Yummy at pogi! Yan si Gerald Buquir, isang binatang may manukan mula sa Marikina. Minsan din niyang pinasok ang mainit na mundo ng male pageants. Pero bigla siyang tumigil. May itinatago kayang sikreto ang hunk na ito? Alamin natin yan dito kung saan nagsisiksika ng mga wild at guafu. W T F U! Wait, may kamukha ka ba artista? Parang meron direct. Parang may nakakita ako.
Dale Villar.
Wow!
Dale Villar na medyo, hindi mo kilala si De- Manny Villar.
Hindi ko kilala yun. Oo, kilala ko.
Cynthia Villar. <laughs> Alam, ah, alam mo kung sino pa kamukha mo?
Sino?
Alfred Vargas.
Wow!
Si Gerald Buquir ay uh, dating ng uh, papageant. Dati, ibig sabihin hindi na ngayon?
Ah, nag-stop na rin.
Bakit?
Wala, nag-business na kami.
Binahay ka na ng bading.
Hindi.
<laughs>
<laughs>
Ano hindi mo makakalimutang offer ng bading sa'yo sa pagpapageant?
Ah, yung ano, yung 'pag nagpapalit ka ng underwear, sasamahan ka.
Oh.
<laughs>
Kasamahan ka ng bading. Sino ang bading to? Customer? View?
Hindi, yung ano ko, yung pa yung handler ko.
Ah.
Kasi ganun kaya kaya 'pag ano, pumupunta ako ng C R dun na lang nagpapalit.
Bakit sinasabi niya, checkin ng handler?
Oo, che-checkin, ano yun?
O tapos halimbawa, hindi hindi active si Junjun. Anong gagawin niya?
Wala.
Ah.
Wala naman. Ano lang din, ayusin mo na lang, i-ano mo na lang sabi niya para kahit papaano bakat.
Ah, baka naman ano lang, baka naman uh, concern lang siya sa'yo dahil syempre gusto niya na pag lumabas kang rumampa, eh maayos ang dating.
Di ko alam. <chuckles>
Ah, nakipagrelasyon ka na ba sa bading?
Ah, hindi pa.
But bakit gano'n yung ano, uh, gano'n yung pag-iisip?
Hindi pa. Hindi pa, siyempre iba naman yung rela relationship sa pakikisama, 'di ba?
Oh. Oh, sabi mo hindi ka pa ready makipagrelasyon sa bading kasi may girlfriend ka.
Mm. Hmm.
Ipagpalagay natin na wala kang girlfriend.
Ah, pwede naman.
Ah, pwede naman.
Oo.
Na makipagrelasyon.
Mm.
Anong gusto mong karelasyon na bading? Ah, kailangan ba trans o kahit borta din, lalaki itsura, or gusto mo yung medyo malambot?
Hindi, okey lang ako. Hindi, ano lang, yung medyo lalaki itsura, gano'n lang. Ay.
Ah, yung gano'n. Oh, pare, bro, gano'n.
<laughs> Para walang ano.
<laughs> Showbiz linggo na! Bago ang lahat, hello muna sa ating subscriber na may username na Kalingawan sa Kinabuhi na two years na nating platinum member sa YouTube. Maraming salamat naman at para sa iyo ang episode na ito. Hello, this is Mister Fu at ito ang W T F U at makakasama natin ngayon si Gerald Anderson. Charot! <laughs> Kilala mo ba si Gerald Anderson? Oh, naman. Eh si Jerald Napoles.
<laughs>
Okay. <laughs> Sino mas gusto mo, maging Gerald Anderson o Napoles?
Anderson siya.
Ah, <laughs> bakit may siyempre?
<laughs> Okey din sa Napoles. <laughs>
Ah, <laughs> plastic. <laughs> Eto na, kasama natin si Gerald Buquir. Ah, kakaibang apelyido. Taga saan ang mga Buquir?
Hmm, akala niyo Ah, Batangas.
Taga Batangas.
Yes.
Ah, so may dala ka bang balisong?
Wala.
Marunong kang magbalisong?
<chuckles> Ay hindi rin.
Ah, hindi. Never ka nagkaroon ng balisong?
Hindi po, never.
Ah, talagang. Ah. Kung magkakaroon ka ng balisong, gaano kahaba yung balisong?
Sakto lang mga mga five lang, mga ganyan lang.
Mga ano, paano? Demo, ano? Laki.
Para ano <laughs> Baon talaga.
<laughs> Para ano?
<laughs>
<laughs> Si Gerald Buquir ay uh, dating ng uh, papageant. Dati, ibig sabihin hindi na ngayon?
Ah, nag-stop na rin.
Bakit?
Wala, nag-business na kami.
Binahay ka na ng bading.
Hindi.
<laughs>
<laughs>
Nakakilala ka na ng bading. Kaya sabi mo, stop na daw, sabi niya.
Stop na daw.
Ah, hindi naman.
Hindi naman.
Ah, hindi na. <laughs> Parang oo. <laughs>
<laughs>
Parang oo.
Parang oo. <laughs>
<laughs> Hindi mo naman kailangan ng panang- pangalanan yung bading.
Oo.
Okay lang naman. Oh, okay. <laughs> So, nag, pa- paano ka napunta sa mga male pageant, bikini pageant?
Ah, nirecommend lang ako ng tropa ko.
Oh.
Then sabi niya try mo daw, sabay sinalang ako agad sa finest.
Ah, ano suot mo nun?
Normal, naka-brief na mga ano
Ah, nakapagtibak ka na, ganyan?
Ah, hindi pa.
Ay, hindi pa.
Hindi pa naman, mga brief pa lang.
So, pag ikaw ba ay rumarampa na naka-underwear lang, naka-bikini, may nilalagay ka sa loob?
Wala.
Ah, confident ka.
Hindi.
Ano?
Hindi naman sa gano'n, wala lang kasi malamig din dun at uurong at uurong din, eh.
Mm. Ah, wala kang seremonya. Halimbawa, yung rarampa ka na. O, di ba, syempre, tatawagin ka na. O, tapos bigla, may gagawin ka ba para medyo maganda naman ang datingan ng underwear?
Hmm. Wala. Wala at wala.
Oo, dahil dyan, mag-sample ka.
Ano lang
Paano mo ba i-intro yung sarili mo? So, halimbawa, naka, ano ka, ayan na, pumapasok ka na ngayon. Tapos, di ba may microphone doon?
Ah, wala. Sa introduction lang meron yung pakilala, age, tsaka
O, oh, ayan, sige. O, kunwari, uh, ipapakilala mo ang sarili mo sa camera. Action!
Ah, my name is Gerald, twenty-six from Marikina. Then yun lang.
Ah, ah talaga. Taga Marikina ka ba talaga?
So ah, Marikina.
Ah.
Hindi dati San Mateo ako dun kami nag-stay.
Oh.
Then yung umuwi na ng province yung parents ko, nag-Marikina na ako.
Mm, mm.
Kasi mas maraming ano dun raket na ano, kaysa sa San Mateo.
Ano pa yung mga naging trabaho mo bago ka, o bago o after mong mag uh, sumalang sa mga pageant?
Ah, nung una nag ah, nung college ako ay high school, college, nagko-construction ako. Kaya sumasama ako sa mga tito ko sa Tarlac 'pag ano, ah, magbibiyahe pa ako papuntang Tarlac para may ma magbayad pambayad lang ng tuition at saka pambaon.
Mm.
Kasi hindi ako masyadong humihingi sa parents ko.
Mm.
Oh, so, nag- ano ka, nag-ano ka ng semento, ganyan.
Then Mm.
Ah, pupukpok ka. Ah.
Tapos yung pandemic, naging ano, maintenance kami ng village namin.
Ah.
Ayan, all around lahat ng sira kami gumagawa.
Saan sira? Ng mga bahay? Ng mga, vi- ng mga tao?
Bahay, kalsada, mga ilaw.
Bahay ng mga bading.
<chuckles> Hindi na yun, iba na yun.
<laughs>
<laughs>
Ano, kahit walang sira yung bahay ng bading, I'm sure nagpapagawa nung nalaman na ikaw yung sa, sa maintenance.
Papa Hindi naman.
<laughs>
Kasi may ano dun, ah, yung pinaka-president ng village namin, siya nagpapagawa.
Hmm. Ah, bading.
Sila ayos.
Ah, <laughs> tignan mo na. Kaya ka kinuha.
Hindi, tito ko kasi maintenance dun, so
Pogi yung tito mo, no?
Oh, pwede din, pwede naman.
Ah, <laughs> Borta yung tito mo, no?
<chuckles> Oo, ganun din, sakto lang.
Oo, oh, tama naman. Nasa pamilya niyo yung ganyang itsura.
Hindi, sa amin ako lang gan'to.
Mm.
Lahat kasi ano, um, medyo mataba.
Ah.
Payat.
Ikaw talaga umeffort ka. Tsaka ang ganda ng kulay mo. Normal yan o dahil sa expose ka talaga sa araw?
Sa araw. Kaya 'pag nagmomotor ako na naka-t-shirt, umitim na nga ako, eh.
Ah. Ah, pero pantay naman yung kulay mo. Tsaka ang dami mong tattoo.
Mm.
Ilan yung tattoo mo?
Lima.
Lima. Saan yung pinaka nakatagong tattoo?
Ah, dito.
Ah, makikita ko yan mamaya. <laughs> Okay. Ano yung hindi mo makakalimutang offer ng bading sa'yo sa pagpapageant?
Ah, yung ano, yung 'pag nagpapalit ka ng underwear, sasamahan ka.
Oh.
<laughs> Titignan niya kung matigas o hindi.
Sasamahan ka ng bading. Sino ang bading to? Customer? View?
Hindi, yung ano ko, yung pa yung handler ko.
Ah.
Kasi ganun kaya kaya 'pag ano, pumupunta ako ng C R dun na lang nagpapalit.
Bakit sinasabi niya, checkin ng handler?
Oo, che-checkin, ano yun
O tapos halimbawa, hindi hindi active si Junjun. Anong gagawin niya?
Wala.
Ah.
Wala naman. Ano lang din, ayusin mo na lang, i-ano mo na lang sabi niya para kahit papaano bakat.
Ah, baka naman ano lang, baka naman uh, concern lang siya sa'yo dahil syempre gusto niya na pag lumabas kang rumampa, eh maayos ang dating.
Di ko alam. <chuckles> Pero wala naman.
Ah, pero wala naman siya sinabi niya na sumama ka sa kanya or something.
Wala naman.
Ah, okay. Eh dun sa village na maintenance ka. Oh, maliban dun sa presidente, meron bang offer yung bading?
Eh Wala. May mga ano lang kami, trabaho lang, walang ano.
Ah, <laughs> sinungaling.
Trabaho lang. <laughs> Wala naman ano yun.
<laughs> Oh, ngayon, ang pinagkakaabalahan mo ay nasa bading ka.
Hindi, nagbi-business ako.
Yeah. <laughs> Ano, ano?
Bi-business ako.
May business ka. O, sige. Ang, ang business mo ay may kinalaman sa mga manok daw? Totoo? O, anong ginagawa mo sa mga manok? Ano ka? Sa bungero?
Hindi, pinapalaki ko.
Ah, pinapalaki mo ang manok.
Mm.
Ah, hinihimas mo ba yung mga manok?
Oo, minsan.
Paano mo himasin yung manok?
Kasi tinitignan ko kung bilog yung katawan, kung malaki na.
Oh, paano? Oh, paano himasin? Paano bang himas?
Hindi, ginaganon, hinahawakan mo lang gano'n na
Ginaganon? Baka masakal.
Hindi naman.
<laughs> Okay. Anong ginagawa? Nagpapalaki ka ng manok, tapos anong gagawin sa manok? Ibebenta.
Ay ibebenta sa mga palengke, gano'n.
Ah, so ano, gagawing dressed chicken. Yun ba tawag doon, diba?
Mm.
Ah.
O kaya live weight.
Live weight. Bebenta mo ng buhay, sila na bahala.
Ah, ibebenta mo na. Ah, sila na ang bahala. Ah, anong edad na nung manok pag ganon?
Ah, actually yung inaalagaan ko nasa ano pa lang, eh, three weeks.
Ah, three weeks.
Kasi forty-five days lang yun, eh.
O, tas kailan sila pwede i-release?
forty-five days.
forty-five days. Yung forty-five days na yon, pwede na silang maging dress chicken.
Hmm, pwede na.
Ah, talaga. O, tapos meron kang ano, poultry, ang, ang tawag dyan, di ba?
Hindi naman, 'di naman malaki yan, ah, mga dalawang gan'to lang na ano.
Oh. Ah, tapos, ilan manok ang ina?
three hundred.
three hundred? Ikaw nagpapakain, ganyan.
Mm.
Hmm. O, paano ka naman napunta sa ganyan business?
Ah, sinabihan lang ako na mag-business ka na lang, 'wag ka na mag-pageant, gano'n lang.
Sino ang nagsabi? Ah, yung bading.
Na kakilala ko.
Ah! <laughs> Yung kakilala mo.
Kakilala ko lang, oo.
Ang bait naman nung kakilala mo.
Kasi na-realize ko din, eh, wala ka din mapapala diyan, 'di ba?
Ah. Mahirapan ka.
Mahirapan ka pa, 'di mo alam kung sisikat ka o hindi.
Ah, tsaka gusto mo maging ano ka na lang, negosyante.
Mm.
Ah, ang bait naman nung ano, kakilala mo.
Hindi naman.
Ah, <laughs> ilan sila?
<laughs>
Yung kakilala mo na nag-encourage sa'yo na
Isa lang, medyo tro tropa-tropa ko lang din. Kaya gano'n, tinutulungan niya ako nun, okey lang.
ah, okay. So, kayo magkasosyo, parang ganyan.
Mm.
Ah, ilan kayo sa negosyo?
Dalawa lang kami. Ako nag-aalaga bale sa akin yung ano, then sa kanya yung gastos.
Ah, saan mo nakilala yan?
Sa pageant din.
Sa pageant din.
Mm.
So, bading yan.
Slice.
May asawa.
Wala, na nag-focus siya sa ano, sa business niya, sa future niya kaya may edad na rin.
Ah. Ah. Ano, may edad na or talaga? Alam mo, gusto ko rin magkaroon ng ganyan negosyo.
<laughs>
<laughs> Tsaka saan lugar yan, yung poultry?
Sa Tarlac.
Ano ko, layo? Ilalapit ko.
<laughs> Na Laguna?
<laughs> Para hindi ka mahirapan. <laughs> Ah, oo.
Ay, Bulacan? <laughs>
Naku, ka- kaya natin yan. Oo. Halika na. Sabihin mo sa kanya, okay na kayo.
Okey lang.
Dito ka naman sa akin.
<chuckles>
<laughs> Gano'ng katagal ka na nagaganyan?
Almost ilang months ba, six months?
Six months. Ah, six months pa lang.
Six months pa lang.
O so, kamusta naman ang experience sa pagiging ano, taga-alaga at taga-palaki ng manok?
Okey lang.
Mm.
Minsan pagod, minsan ano
Minsan pagod. Oo. Minsan higa lang.
higa lang. <laughs> Siyempre pagod ka hihiga ka, 'di ba?
<laughs> Ah, oo, syempre. Oo, minsan nagpapahinga.
Magpapahinga ka.
Syempre, syempre, mapapahinga ka, so hihiga ka, o, 'di ba?
Oo.
Pero minsan kailangan nakatayo ka kasi kailangan mo silang ano, alagaan.
Hmm. Alagaan.
Minsan nakaupo ka, 'di ba? Kasi pag nandun ka sa il- yung ilalim, 'di ba? Uupo ka doon. Minsan nga tutuwad pa ng konti.
<laughs> Sabagay 'pag may inaabot, oo.
Hindi nga, 'di ba? Pag may inaabot, oh, karelasyon mo yung bading.
Hindi.
Ah, sorry naman. <laughs>
<chuckles>
Okay, di, hindi. <laughs>
<laughs>
Judgmental. <laughs> Okay. So, yan ang gusto mong talagang gawin o meron ka pang gustong negosyo na pasukin?
Una, nagbaboy ako, then nalugi ta's manok. Pero maganda rin yung bigasan kasi ano 'di ba, ah, ano ng mga kailangan basic basic needs ng mga tao.
Ah, oo. Kasi basic ano yan eh, need eh. Oo.
Kaso nga lang, malaki din puhunan.
Okay. Tsaka dapat yung supplier, no, maganda yung bigayan kasi baka masyadong mataas din.
Supplier mo, oo, maganda yung bigayan 'tsaka tama.
Nagbaboy ka? O anong gi- nangyari sa mga baboy?
Nagkaroon ng sakit, eh, in-stop ko kaya nagmanok muna ako.
Buti yung mga manok hindi nagkakasakit. Di ba nagkakasakit din sila?
Ah, hindi naman. Ah, yun naman yung ano, bird flu.
Oo.
Swine flu sa baboy.
Oh.
Oh, wala namang bird flu ngayon, eh.
Ah,
Kaya nagmanok ako.
ah, okay. So, ang susunod mong ah, gustong i-venture ay mga bigas naman.
Hmm, bigas naman.
Ah, ikaw ba ay may karelasyon ngayon?
Ah, meron naman.
Ah, meron. Yun nga yung kapartner.
Hindi.
Ah, <laughs> may girlfriend ka?
<laughs> Ah, meron.
Ah, talaga. Gano'ng katagal na kayo ng girlfriend mo?
Three years, five months.
Three years, five months. Nasaan siya?
Nasa San Mateo.
Ah, tapos an- may trabaho siya? Anong nag-aaral?
Ah, wala.
Ano?
Nag-aaral, nag-stop nga yun siya, nag-stop.
Ah, so bata pa.
Twenty-one.
Ah, so ikaw ay twenty-six, di ba sabi mo?
Hmm.
Ah, okay. Paano ba magmahal ang isang ah, Gerald?
Wala, chill lang.
Ah, <laughs> ah, chill lang.
<laughs> Chill lang.
Okay. So, ah, nakakailang girlfriend ka na?
Una kong jowa yun, yung totally na ano, ah hmm, una kong jowa kasi na nag-jowa ako twenty-two na ako kasi ayaw ko dati mag-jowa.
Eto, tong three years? Ah, oh. Kasi puro bading yung mga nauna.
Hindi, takot takot kasi ako magkaanak, ah, magkaanak ng wala pa akong pundar.
Ano? <laughs>
Ah, yun.
Ah, pero wala ka pang anak.
Wala pa.
Ah, so, three years and five months.
Hmm.
So, mga su- next year, maghihiwalay na kayo. <laughs> Tingin mo.
<laughs> Hindi yun.
<laughs> Okay, going strong.
Ay, strong.
Okay lang dun sa business partner mo na may jowa ka, na may girlfriend ka.
Ah, meron, oo, alam niya naman yun. Wala naman din siyang ano, basta makatulong lang siya, okey na.
Alam naman. Ah, kakilala siya ng girlfriend mo.
Kasi naki oo, kilala din naman.
Ah, hindi sila nag-aaway.
Hindi. <laughs> Ba't sila mag-aaway?
<laughs> Ah?
Ba't sila mag-aaway?
Eh, kasi baka kasi hindi ka niya masyadong nakikita. Halimbawa, ni girlfriend kasi nandun ka sa farm o dun sa poultry. O kaya naman, the other way around, hindi ka nakakapunta dun sa poultry kasi nandun ka sa girlfriend.
Hmm.
So, walang issue.
Wala bang issue yun.
Ah, okay lang.
Update lang, okey na.
Ah, ah. <laughs> Dito na muna ako, ganyan.
Mm.
Oh, three days ako dito, ganyan. Kasi siya rin ganun sasabihin mo.
Hmm.
Oh, maayos ka. Time ano, management ang tawag dyan.
Time management.
<laughs> Sa social media, ano hindi mo makakalimutan na offer sa'yo ng bading?
<laughs> Wala naman.
Yung mga humihingi ng video, halimbawa.
Paano? Ay meron naman, kaso hindi mamaya ikalat, eh.
Oh. So wala kang video, sure ka dyan.
Wala, wala, wala akong video. <chuckles> Meron ako sarili lang.
Ah. Anong ginagawa mo doon sa sariling video?
Video lang ano lang, sumasayaw gano'n, gano'n mga ano.
Para kanino yon?
Eh, yung kaya 'pag nagvi-video ka sa ano, sa mirror, yun lang.
Para kanino yung video?
Wala, bini-videohan mo lang sarili mo, oo, pero hindi ko binibigay sa iba.
Yung sarili mo. Tapos isesend, kanino mo isesend? Sa girlfriend o doon sa business partner?
Sa girlfriend ko. <chuckles> Pero hindi naman sa hindi ako hindi ako masyado nagse-send sa kanya ng mga pics ko.
<laughs> Ano? Hmm, okay. Sige, dahil dyan, sagutin mo na itong uh, mga katanungan, ha?
Tas
Gano'ng katagal na yung braces mo?
One and a half year.
Kailan tatanggalin yan?
Di ko nga alam, eh. <chuckles> Kasi three years daw 'to.
<laughs> Three years daw, ah, in fairness.
Mm.
Eh, siguro mas okay kung wala kang braces, pero may effect naman na may braces ka. May balot o wala?
Wala.
Bakit?
Balot, ay anong balot?
<laughs> Binabalot.
Damit o
Ah, may balot o walang balot?
Wala nga.
Wala dahil
Wala. Hindi mo dama.
hindi mo?
Hindi dama.
Hindi dama. Ah.
May phone-in question.
Oh, sige.
Ano daw yung mas gusto ng business partner? May balot o wala?
May balot o wala?
Wala.
<laughs>
Hindi, I mean wala. Wala naman, eh.
Wala. Abay, wala.
Wala talaga, as in wala.
Ay, ang galing!
Ah.
Oo, lumulusot.
Wala.
Oo. Alam ba niya na mag-guess ka? Si business partner?
Ay hindi.
Ay, hindi niya alam. Naku, baka makilala ko siya or makasalubong ko siya sa mall. Bigla na lang akong ano, sampalin.
<laughs> Hindi 'yun.
Ano, hindi naman. Mabait naman siya.
Mabait 'yan.
Uh, anong, mga anong edad na? Si- senior na ganyan?
Hindi naman, forty pa lang 'yan.
O, bata pa.
Bata pa.
Oh.
Pero tropa-tropa nga lang, tropa-tropa lang.
Oh, nagtatanong ko lang naman kung ano yung tatanong.
<laughs>
<laughs> Maganda o magaling?
Pwedeng both?
Isa lang.
<laughs> Isa lang, sige maganda.
Ah, maganda na lang.
Oo, ako na lang.
So, kahit ikaw na lang ang...
Ako magdadala.
Ikaw na, nakipagrelasyon ka na ba sa bading?
Ah, hindi pa.
But, bakit gano'n yung, ano, uh, gano'n yung pag-iisip?
Hindi pa. Hindi pa, siyempre iba naman yung rela relationship sa pakikisama, 'di ba?
Oh. Pero, uh, okay.
Yun, hmm.
So, hindi pa.
Hindi pa.
Okay. So, walang uh, romantic relationship.
Wala.
Sponsor.
Meron naman.
Ah, sponsor meron na.
Mm.
Okay. So, pag sponsor, give, give.
Sige lang.
Oh, okay.
GCash, GCash.
Uh, tapos, ano naman kapalit?
Wala, ah, ano lang, 'pag mag 'pag ano lang, tawag dito? Kasi nasa ano yun, eh, minsan nandito sa Maynila, minsan sa ibang bansa.
Basta nagsisponsor lang.
Mm.
Pero bukas ba ang puso mo na makipagrelasyon sa bading?
Yung tanong mo parang ano, eh, hindi pa ako ready.
Ano? Hindi ka pa ready.
<chuckles> Hindi pa.
Bakit?
Kasi parang ano, eh, siyempre may girlfriend ako 'di ba?
Oh.
So, parang
So halimbawa, wala yung girlfriend. Ba't naiiyak ka? Naiiyak ka ba?
Hindi naman. <laughs>
<laughs> Uy, parang naiiyak ka na. Kung napaiyak ko si ano, Gerald.
<laughs>
Hindi nga. Naiiyak ka?
Hindi, hindi, hindi.
Ano? Alam, ah, alam mo kung sino pa kamukha mo?
Sino?
Alfred Vargas.
Wow!
As in, may nagsabi na sa'yo?
Hindi naman, di ko rin hindi ako familiar dun.
Kay Alfred Vargas?
Ah, sigu <chuckles> Siguro ano, yung sa itsura nakikilala ko pero sa pangalan hindi.
Tuesday Vargas. <laughs> Ah, okay. So, ay, Google mo na lang si Al. Di ba kamukha niya? Yun yun na nasa isip ko na kamukha mo. Oh, but anyway, oh, sabi mo hindi ka pa ready makipagrelasyon sa bading.
Mm.
Kasi may girlfriend ka.
Hmm.
Ipagpalagay natin na wala kang girlfriend.
Ah, pwede naman.
Ah, pwede naman.
Oo.
Na makipagrelasyon.
Mm.
Anong gusto mong karelasyon na bading? Ah, kailangan ba trans o kahit borta din, lalaki itsura, or gusto mo yung medyo malambot?
Hindi, okey lang ako. Hindi, ano lang, yung medyo lalaki itsura, gano'n lang. Ay.
Ah, yung gano'n. Oh, pare, bro, gano'n.
<laughs> Para walang ano
<laughs> Showbiz lingo na! Charot, ano?
para walang masyadong issue sa labas, alam mo 'di ba 'pag may kasama ka, makikilala makikita ng tropa mo.
Ah, para, para may kasama. Para hindi ka na pagchichismisan pa.
Oo.
Pero hindi, mga bakla, pag nakakita ng ano, magaling ang radar nila, alam nila kung, kung, bakit dead ba ka naman?
So, na napapa
Inaano mo ba sila? Di, dead ba? Bakit ka ba maaapektuhan?
Oo, tama din naman yun.
Diba? Oh. Pero kung yun ang type mo, di,
<laughs>
mag-a-adjust ako. <laughs> Ano yung pinaka-wild na selfie video na na-record mo?
Selfie ano lang, naka nakahubad ako, pero nakatakip yung ano ko, pababa.
Oh. Hubot-hubad.
Nakatakip ng towel yung ano ko. Tas naka video lang.
Ah, tapos anong ginagawa mo? Oh, tapos para sa para kanino 'yun?
Wala. Pwede ko naman i-my day, yun ang i-aano ko, eh.
Oh, minamay day mo.
Yung sa taas lang talaga, kasi may picture din ako ng gano'n, nakataas lang pero hindi kasama yung kamay ko.
Ah. Ah, wala kang ma nakasama 'yon.
Wala.
Tingin ng phone.
<laughs>
<laughs> Yes or no? Nakiliti ka na ba ng bading?
Hmm.
Nakiliti ka na saan?
Saan?
Sa kakiniliti?
Sa puwet?
Sa puwet? Anong ginamit na pangkiliti?
Hindi, pa 'pag inaano, hinahampas o kaya ina
Ah, ganun. So, nagpapahampas ka ng puwet?
Eh, hindi mo naman maano yun.
Ah, buti hindi ka na-offend kasi ibang mga lalaki nagagalit sila pag ginaganon sila.
Ay hindi naman. Hindi naman ako gano'ng tao.
Ah. Ah. Matrona o bading?
Mas okey sa'kin yung matrona.
Grabe naman. Ang tagal na natin nag-uusap, matrona pa rin ang pinili mo.
<laughs> Hindi, una ang ano ko talaga matrona, eh, kaso sa matrona daw mamaya Hindi mo na sa may sakit, 'di ba?
Bakit? Oh. Ano? Oh.
O kaya sa wala naman totally sakit yung mga gano'n.
Wala naman, grabe ka naman. Oh. Marami naman matrona yun.
Mas okey lang matrona kasi babae pa rin yun, 'di ba?
Sino may sakit, yung matrona o yung bading?
Uy, wala akong sinabi. <laughs>
<laughs> May sinasabi ka may sakit. Ano? <laughs>
Hindi, napanood ko din sa inyo sa inyo yun, eh, yung ni matrona kasi daw ano <laughs>
Naku, huwag sila pinag-iintindi. Mga sinungaling din yung mga <laughs> Oh, na-try mo na magmatrona.
Ay, hindi pa naman.
Hindi pa. Pero kung may matrona, anong edad?
Siguro 'pag matrona 'di ba mga ano na yun, mga sixty, fifty yan.
Oh, yeah, six, wag naman fifty, six, sixty, hindi, mga sixty-five.
sixty.
Oh.
Oh, ayan.
Carry mo. Basta may asim pa.
Meron, okey naman.
Ano, magbading ka na lang, hindi ka sure eh. <laughs>
<laughs>
Monay, pandesal o hotdog?
Hotdog.
Ay, alam na. O, hubarin mo na yung shirt mo para makita namin yung mga tattoo mo. Tsaka hubarin mo yung pants.
Shirt?
Yan, yung sando mo. Tayo ka muna. Huwag ka lang lalayo sa camera. Tsaka huwag masyado ilayo yung upuan. Kasi uh, hubarin mo na lang muna. Ayan. Oh, in fairness. Ang ganda ng kulay mo. In fairness.
Tanto.
Tsaka ang ganda ng katawan mo, ano, ar- hindi aral. <laughs> Tsaka, ano, yung hindi O A.
Hindi ano.
Tama lang. So, hubarin mo na rin yung pants. Dahil dyan, maraming salamat naman sa'yo. At syempre, pwede mo na silang i-invite sa iyong mga social media accounts.
Ah, please sa ano lang, ah, follow my ano, Facebook, Gerald Dilareg Ricub. Kasi binaligtad ko yung name ko, eh. Then yung page ko na lang na Gerald Buquir.
No. Uy, maraming salamat sa iyo. At syempre, maraming salamat sa inyong lahat.
Okey po.
Huwag kakalimutan mag-subscribe sa W T F U sa YouTube, Facebook, Patreon, at syempre sa channel fu dot com. This is Mister Fu, Maganon! May dalawang paraan para mapanood ang uncut version ng interview na ito. Una, pwede kang maging YouTube channel member. O di kaya, pumunta lang sa w w w dot channel fu dot com. Ano pang hinihintay? Sali na rito kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu. W T F U.